Ano? Bibili ng linoleum. Ito yung ano, hindi kagaya, hindi kagaya nung binili natin dati.
Tatawag lang po ako, ha.
Hindi na sa palengke. Bibili ng disposable din. Yung linoleum nakabili.
Nagsisig at tumawa. Nagtawanan silang dalawa.
Sa palengke. Palengke mode. Bibili naman tayo ng mga disposables ngayon. Mamaya ulit. Ano tayo? Bilihan ng disposable. Plastic. Tara na.
Ito na po ang bedsheet. Baka gusto niyo.
Asan yung binibili ko dyan eh? Tara. Ito nga.
On?
Saan na yung large bowl? Miss, saan yung large bowl na binibili ko? Ito yung size na. five. Ito nga ba? Ibang kulay lang na. five two zero nga ito na? O five one zero? Yan, ito nga. Nag-iba pala ang design.
Yung deliver ng isang araw lahat ay ganon?
Ito. Um, um, tsaka isang barbecue din.
Oo, ah, oo. thirty. thirty?
Yan.
Ilan naman? Pa-check ako kung lahat ay gayaan yung huling deliver na sinasabi mo.
Yan. Tsaka barbecue. Ano pa nga? Ito. Siopaw na lalagyan. Tsaka eight ounce. Yan, ito naman ang eight ounce. Ano pa nakalimutan? Sige, ito lang muna. Ay, yun pala. <laughs> Meron na kayong ano, may nauso ngayong flavor ng Enjoy na pang fries eh, yung sweet corn at saka honey. Wala pa nakakuha na nun. Sige, ito na muna. Siguro magkakameron din ng ganun kayo. Nabili na. two ninety-five lahat yan. Dito ang bilihan, oh. Arnel Tenorio Store na. Ah. Bili naman tayo ng tinapay. Sa bilihan ko ng tinapay. Di na. Bilihan ng tinapay. Meron pa po nung binibili kong tinapay. Ay, matamis yun pala. Apat na piraso ho noon. Yun yung binibili kong tinapay.
Ah, twenty pesos po na. Yan yung bilihan ng tinapay.
Magkano ang pandikoko? Ha? Lima?
Meron din sila na rin monay, oh. Buns at saka ng hotdog buns.
Pabili nga ngayon ng
Tara na, mamotor na tayo. Hindi ako sa rampa. Hindi na ako nakapark. Uwi na tayo. Ito yung rampa, yun yung Tagumpay. Tapos ito yung rampa. Libre parking. <laughs> Tara na. Ah, dito tayo. Dito yung sinasabi kong papunta na San Nicolas. Yan. San Nicolas ay likod ng Mabini. Pababa na tayo. Bitawan ko na muna to. Yan, din oh. Papasok San Nicolas. Dini. Parang San Nicolas. Tapos ang labas na rin Ayala na. Motorcycling using one hand. Patayin ko na. Ayos. <laughs> Diyan eh.